Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos bumulaga sa madla ngayong 2025 na trailer ng pelikulang idinirek ni Daryl Yap patungkol kay Pepsi at sa mga di umano bumira sa kanya noong dekada 80, ay formal nang nagsampa ng reklamo sa husgado ang artistang pinangalanan sa nasabing trailer na si Vic Sotto. 19 counts of cyber libel ang ikinaso ni Bossing sa talentado at batang-batang direktor na si Daryl Yap. Kalmado lang si Vic Sotto na humarap sa media na atat na atat nang marinig ang kanyang mga pahayag matapos ito pinangalanan sa nasabing trailer. Ito ang malumanay na pagsagot ni Vic Sotto sa mga katanungan sa kanya ng media.
Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, a lot of people have been asking me, ano reaction mo? Eh, eto na po yun. Eto na po yung reaction ko. Sabi ko nga, eh, ito yung walang personalan ito. I just trust in our justice system. Ako'y laban sa mga irresponsableng tao, lalo na pagdating sa social media.
Walang plano si Bossing na isama sa kaso ang ilang mga kapwa-artista na may kanya-kanyang partisipasyon sa ipinalabas na trailer.
Mga artista na gumanap, meron po ba kayong ano sa kanila, hard feelings?
Wala, trabaho lang yun. No problem.
Ipinaliwanag rin ng abogado ni Vic Sotto kung ano ang kanilang naging basihan sa pagsampa ng kaso laban kay Direk Daryl Yap.
19 counts po ng cyber libel.
Against?
Bakit po 19?
19 na beses po na nagpahayag o nagpost ng mapanirang imputation yung respondent, kaya po 19 counts. Bawat post na mapanira ay isang count.
Sino-sino po ang mga nirereklamo or ano kino-complain po dito?
Dito po sa criminal case, ang finailan po natin ay si Mr. Daryl Yap.
19 counts of ano po, sir? Anong
Cyber libel po.
So bakit siya lang ang may case?
Ang case po natin ay cyber libel, anyone who caused the publication. So siya po ang sinasabi naming nag-cause ng publication ng mga malicious and defamatory statements.
Mapahanggang ngayon ay wala pa rin klaro kung ano nga ba talaga ang totoong rason kung bakit nagka-interes si Daryl Yap na ungkatin ang kaso ni Pepsi at Bossing dahil ilang dekada na itong nananahimik at halos nalimutan na ng iba. Maraming mga espekulasyon ang nagsilabasan kung bakit nga ginawan pa ito ng pelikula. Ayon sa opinyon ng iba, ang pagpalabas daw ng pelikulang ito ay para tuluyan ng malinis ang pangalan ni Bossing. Pero napatunayang hindi ito totoo dahil personal ngang nagsampa ng kaso si Vic Sotto.
Walang pahintulot mula sa kanya na iugnay ang kanyang pangalan sa nasabing pelikula.
Walang kumonsulta, walang nagpaalam, so walang consent.
Hindi na kinakailangan pang gawin itong pelikula para lang linisin ang pangalan ni Vic Sotto dahil sa sobrang tagal nang nangyari ito ay wala nang rason para muli pang buhayin at ipaalala sa publiko ang nasabing insidente para lamang malinis ang pangalan ni Bossing. Mas lalo patuloy na curious ang mga hindi noon nagkaroon ng ideya kung ano ang iskandalo na iyon, lalong-lalo na ang mga hindi pa ipinanganak noong panahong yun. Klinaro din mismo ni Direk Daryl Yap na ang pelikulang ito ay walang kinalaman sa politika at walang layunin na sirain ang pamilyang Sotto. Sadyang katotohanan lang daw ang nilalaman ng pelikula. Pero ganun pa man ay umabot sa demandahan at ngayon ay nanganganib na hihimas ng rehas si Direk Daryl Yap sakaling mayari ito sa cyber libel na kaso at kung sakaling hindi naman at makalusot sa kaso ang kanilang depensa patungkol sa kanilang pelikula, ay malamang sa malamang napapatok ito sa takilya dahil sa ito'y naging makontrobersyal. Siguradong curious ang mga manonood kung ano nga talaga ang nilalaman ng pelikula, kaya posibleng mahaba-haba ang pila nito sa mga sinihan. Ang tanong, payag ka bang muling kakalkalin ni Direk Daryl Yap ang kung anuman ang nakaraan sa pagitan di umano nina Pepsi at Bossing?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.